Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin yung mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga pinapakita ng babae na turn on sa mga lalaki. At kung handa na kayong lahat ay magsata po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pinapakita ng babae na turn on sa mga lalaki is ang pagiging mapagbigay. O mga ka-inspired, ang pagiging mapagbigay ang isa pinakamagandang katangian na pwedeng magkaroon ng isang babae sapagkat isa yun sa pinaka-attractive sa kanya. Sino ba naman ang hindi mahuhulog ang loob? Sino ba naman ang lalaking hindi mata-turn on sa isang babaeng may mabuting puso para sa kanyang kapwa? Dahilan kung bakit siya ay nagiging mapagbigay. Alam niyo mga ka-inspired, palaging sinasabi ng iba sa inyo, palaging sinasabi ng karamihan sa inyo, na lamang palagi ang magaganda, lamang palagi ang mga sexy. Sabihin natin totoo iyon sapagkat advantage nila yon. Pero, kung ikaw ay magkakaroon ng mabuting puso at may magandang pag-uugali at mapagbigay sa iyong kapwa, makakasabay ka sa kanila. Eh lalo na kapag nag-self-improve ka, nagpapaganda ka, nagpapasexy ka, tapos mapagbigay ka pa. Eh talaga namang ka-inspire, sino ba namang lalaking hindi mai-in love sa'yo? At kung may iniibig ka, may lihim kang gusto, may crush ka, maaring ma-turn on sa'yo. At kung may boyfriend ka na, may asawa ka na, mas lalong mai-in love sa'yo. Sapagkat ang isang babaeng mapagbigay ay dapat ipagmalaki saan man kailanman. At ang katangian na yan ay talaga namang makakatulong sa'yo para ang isang lalaki ay ma-turn on lalo sa'yo, ka-inspire. At ang pangalawang bagay mo na pinapakita ng babae na turn on sa lalaki is ang pagiging magalang sa mga matatanda. Yan ang pangalawa, ka-inspire. Alam niyo mga ka-inspired, kapag nakita ng isang lalaki o sino man lalaki na ikaw ay may respeto at paggalang sa mga matanda, ay talaga namang ka-inspired, maaaring mahulog ang loob na sa'yo. Magka-interest sila sa'yo or ma-attract sila sa'yo. Sapagkat ka-inspired, sa sa pinakahinahanap-hanap at gusto ng mga kalalakihan na makita namin sa mga kababaihan ang puso ninyo para sa mga nakakatanda sa atin. Alam niyo mga ka-inspired, naisip kasi namin yung mga magulang, diba? Yung mga magulang nyo, minamahal nyo rin pag ganun kayo. Let, let's say nakita ka ng lalaki o ng mga kalakihan na may respeto ka, may galang, paggalang ka sa mga tanda. Iisipin ka agad ng lalaki na ikaw ay mapagmahal sa magulang mo at hindi mo pinapabayaan ang pamilya mo o mga magulang at kapatid mo. At siguradong hindi mo rin pababayaan at rerespeto at gagalangin mo rin ang mga magulang niya.
ng lalaki. Ganun yan. Pero pag nakita ng mga kalakihan na ikaw ay wala kang respeto o paggalang sa matanda, iisipin niya na ganyan ka rin sa mga magulang mo. At iisipin niya na baka maging ganyan ka rin sa mga magulang niya. Sapagkat ka-inspired, ang mga lalaki ay mga logical. Tandaan nyo yan. Hindi kami masyado nagpapapekto sa emosyon. Palagi namin iniisip ang sitwasyon. Pag nakita ng isang lalaki na may galang ka sa matatanda, siguradong mata-turn on sila sa'yo at maaaring magkaroon sila ng interest sa'yo. Ka-inspired. At ang pangatlong bagay na pinapakita ng babae na turn on sa lalaki is ang pagiging masayahin kahit sa maliit na bagay. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Isa sa pinaka talaga namang nakakaagaw ng pansin sa aming mga kalakihan kapag ang isang babae ganyan. Napaka, napaka-attractive niyan. At isa sa pinakamagandang katangian ng isang babae yan. Pinagpala ang isang babaeng ganyan sapagkat siya ay may mapagpakumbabang puso, sapagkat siya ay ma, talaga namang uh, madaling mapasaya, madaling mapangiti kahit sa maliliit na bagay. Aminin nyo man o hindi. Talaga namang ang katotohanan natin sa mundong ito. May mga tao, lalaki man o babae, na ang hirap pasayahin. Talaga naman ka-inspired. Ginawa mo ng lahat, binuhos mo ng lahat, nag-effort ka na, parang kulang pa rin. Hindi po ba't masakit sa damdamin yon at nakakalungkot yon? Kaya kayo, pag nakatagpo kayo ng partner o isang lalaki na hindi mapagmataas at may mababang loob, madaling pasayahin, kahit sa maliliit na bagay na ginawa mo ay mahalin nyo siya. Dahil hindi lagi tayo makakita ng ganyan. At kapag ikaw ay isang klase ng babae na madaling mapangiti, madaling mapaligaya, kahit sa maliliit na gawa, ay siguradong mataturn out sa iyo ang isang lalaki. At kung may partner ka na, ay mas lalo siyang mai-inlove sa iyo. Isa sa mga katangian ng isang babae na ka-inlove-inlove o kaibig-ibig sa inyo. Bagay na totoo, sana maging ganyan kayo, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay pa na pinapakita ng babae na turn on sa lalaki is ang pagiging hard to get o pumak-inspired. Yan ang pang-apat na bagay. Talaga namang pag napakita mo sa isang lalaki na ganyan ka, ay siguradong mas lalo siyang mataturn on sa'yo at mas lalo siyang maghahabol sa'yo. Talaga naman ka-inspired. Ang mga bagay sa mundong ito na madaling nakukuha ay madali ring nawawala o naaagaw ng iba. Pero pag ito'y pinaghirapan mo, talaga namang pakiingatan mo ito at mas lalo kang magiging masigasig dito. Ka-inspired, pag may nanliligaw sa'yo, kung single ka ngayon, ay dapat magpa-hard to get ka. Huwag ka agad bibigay at talaga namang ipakita mong hindi ka basta-basta at dapat kang paghirapan dahil may value ka. Patunayan mong isa kang high value sa pamamagitan ng dapat paghirapan ka at magpa-hard to get ka. At kung may partner ka na, dapat di mo ibubuhusan lahat. Huwag kang magmamahal ng sobra, magmahal ka lang ng sapat. At huwag laging yes ng yes. Isipin mo rin ang sitwasyon kung tama.
Opo mga ka-inspired, alam ko na sinasabi ko na dapat kang magpasakop, sumunod sa isang lalaki. Pero dapat gamitin mo rin ang utak mo kung tama rin ba ang pinapagawa niya sa'yo. Minsan kasi may mga lalaki din na sablay din kung mag-isip. May mga lalaki din na may masamang ugali. Kaya dapat ayusin din. Huwag puro puso. Gamitin ang utak. So yun sa mga bagay na talaga namang kapag nakita sa'yo ng isang lalaki o ng mga kalalakihan, ay ituturing ka niyang isang high value. At paghihirapan ka talaga niya dahil nakikita niyang ganyan ka. At talaga namang ituturing ka niyang ka-inspired na isang ginto na dapat niyang kunin at paghirapan. Bagay na nakaka-turn on sa kanya. Mas lalo siyang mai in love sa'yo. At talaga namang pakaiingatan ka niya pag nakuha ka niya ka-inspired. At ang panlimang bagay na pinapakita ng babae na turn on sa lalaki is ang pagiging marunong sa kasuotan. Yan ang panlima ka-inspired. Kapag ikaw ay klase ng babae na marunong ka sa sarili mo, tulad ng marunong ka sa pananamit at forma mo, sa kasuotan mo, ay siguradong mataturn on sa'yo mga tao sa paligid mo. Lalo na makalakihan. Dahil hindi ka basta-basta, marunong ka sa sarili mo eh. Diba? Sabihin naman natin na pinanganak kang hindi ka kagandahan. Sabihin naman natin pinanganak kang hindi ka sexy yan. Pero kung marunong ka sa sarili mo, palaayos ka. Maayos ka manamit, maganda ka manamit. Uh, talaga namang palagi kang malinis tingnan. Fresh, uh, sabi natin fresh tingnan. Or lagi kang talaga namang, talagang ano, uh, sabihin natin maayos yung forma mo. Eh, sigurado kayo spark, gaganda ka sa mga mata nila. At dahil doon, mataturn on din sila sa'yo. Eh, maganda yung iba nga, maganda nga yung iba, sexy nga yung iba. Hindi naman marunong sa sarili nila. Ang pangit ng pananamit nila. Sabihin natin, minsan kabastos-bastos pa yung iba. At yung iba ay talaga namang sabihin natin, basta sunod sa uso kahit hindi bagay sa kanila. Dapat alamin mo yung bagay sa'yo para mas lalo ka maging attractive at kung may nagugustuhan ka, ay mapansin ka. At kung may partner ka na ay mas lalong ma-inlove sa'yo. Bagay na totoo, turn on sa mga lalaki. Pag ganyan ang isang babae, marunong siyang talaga namang ka-inspired manamit ng tama para sa sarili niya. Ka-inspired maging matalino ka sa bagay na yan. Isa sa pinakamahalaga sa pang-araw-araw na buhay. At ang partner mo ay mas lalong mababaliw sa'yo, ka-inspired. At ang pang-anim bagay inspired na pinapakita ng babae na turn on sa lalaki is ang pagkakaroon ng sense of humor. Yan ang pang-anim ka-inspired. Ano yun ka-inspired? Alam nyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Kapag ikaw ay isang klase ng babae na may ganyan, sense of humor, ay maaaring ma-turn on sa'yo ang isang lalaki. Kasi yung ibang babae, napaka ano eh, napaka sabihin natin, hindi, yun nga, medyo slow, tapos sabihin natin, hindi man, ang hirap pasayahin, ang hirap pangitiin.
at hindi man lang marunong sabihin makipag-bonding sa partner niya, laging seryoso, eh wag ganyan ka-inspired. Dapat matuto kang maging masaya at mag-joke paminsan-minsan sa boyfriend mo, sa mister mo. Maging maligaya kayo sa mga pagkakataong magkausap o magkasama kayo. Huwag mong sayangin ang pagkakataong nagkikita kayo. Paligayahin mo siya sa pamamagitan ng sense of humor mo. Dapat matuto ka ring sumakay sa mga biro niya. Talaga naman ka-inspired. Pag naging ganyan, magiging maligaya kayo. At ang lalaki mas lalong mamahalin ka. At kung may ka-date ka, ay mas lalong magugustuhan ka. Dahil may sense of humor ka. Dapat marunong ka niyan. Baka sabihin ng iba ay ka-inspired, wala akong ganyan. Hindi ako marunong magpatawa. At mahirap akong, mahirap akong umintindi sa mga pat-joke. Ka-inspired, lahat ng bagay ay talaga namang napapractice. Pinaniniwalaan ko yan. Sa umpisa lang mahirap ang lahat ng bagay. Pero pag sinubukan mo at tinuloy-tuloy mo at di ka sumuko, magtatagumpay ka din. Ka-inspired, huwag mababa ang tingin sa sarili. Taasan mo ng konti ang tingin mo sa sarili mo. Isipin mong kaya mo magpatawa. Isipin mo ka-inspired na kaya mo na paligayahin, pangitiin ang partner mo o sino mang tao sa paligid mo. Pag nakita ng mga kalalakihan na ganyan ka, isang babaeng masayahin at may sense of humor at matalino, ay siguradong mata-turn on sila sa'yo at gugustuhin nilang lagi kang kausap. Hahanapin ka nila at magkakaroon sila ng interest sa'yo, ka-inspired. At ang papitong bias na pinapakita ng babae na turn on sa lalaki is ang pagiging malinis sa paligid. Yan ang papito at pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinaka talaga mga nakaka-turn on sa aming mga kalalakihan. Sapagkat ka-inspired, kapag nakita namin na ang isang babae ay malinis sa paligid, malamang sa malamang, malinis din siya sa kanyang sarili. At dahil sa malinis siya sa paligid, alam namin na kapag siya ay aming nakatuluyan, ay magiging malinis ang aming tahanan. Ganyan yan ka-inspired. Nakaka-turn off pag ang isang babae ay madumi sa paligid sapagkat iisipin namin na siya ay burara din sa kanyang sarili. Alam niyo mga ka-inspired, totoo yan. Lagi ko sinasabi sa inyo na mga kalalakihan ay logical. Kapag naisip nila yan, nakita nila yan sa'yo, ay siguradong talaga namang aayawan ka nila. At kung ang partner mo, makitang ganyan ka, hindi ka malinis sa paligid mo, ay sigurado ka-inspired baka mag-isip siya sa'yo kung tutuluyan ka ba niya. Pero pag ang isang lalaki ay nakitang talaga namang hindi ka burara at palagi kang concern sa paligid mo, ayaw mo na magulo, gusto mo palaging malinis, ay ganyan ka rin sigurado sa sarili mo. At ang lalaki alam yan, talaga namang ka-inspired, mas lalo siyang maiinlove sa'yo, magdudumikit sa'yo, gugustuhin ka niya, at talaga namang mas lalo siyang mata-turn on sa'yo, ka-inspired.
Sa mga lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Gusto niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko, pakihanap na lang po at pakichat ako. At ako mismo magre-reply sa inyo at pag-usapan natin ang inyong mga problema sa pag-ibig. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!